Guys, kayo ba yung tipo ng tao na kakasahod pa lang eh ubos na kagad yung sahod nyo? Or kayo yung tipo ng tao na nahihirapan mag-budget? So kung kayo yun, eh, panoorin nyo itong video na to. And at the same time, we will talk to someone na expert sa pag-handle ng budget. And syempre, hihingi na rin tayo ng tips kung paano natin i-handle ng maayos yung mga budget natin. So samahan nyo ako. So tara, let's go! So nandito tayo ngayon sa may Nueva Ecija University Science and Technology, and we will ask random people on how they budget or ano ba yung mga masasabi nila when it comes sa pag-handle na kanilang mga budget. Hanap tayo ng pwedeng kausapin and let's see kung ano yung masasagot nila. One question, paano po kayo nag-handle ng budget po?
Actually po, nahihirapan po akong mag-handle ng budget, eh, kasi may mga friends po akong magastos.
So,
So ayun.
sir, ano po lang name nyo?
I'm Ralph Godwin M. Ariola.
Jonas Pangilinan.
Alright, so sir, question lang. So, paano nyo po ina-handle yung budget nyo?
Ako kasi yung baon ko araw-araw sakto lang, eh. Kumbaga, ang pamasahe ko balikan papunta sa'min, galing pa akong Port Magsaysay, eh, 150 yung sa transpo pa lang yun, tapos yung pagkain pa. So yun, minsan, nakakapag-save ako kapag yung halimbawa may nasasabayan ako papunta or pauwi gano'n.
Oo.
Nakakapag-save ako ng kahit 20 pesos gano'n.
Ako naman, 100 lang yung baon ko. Ano, nakakatipid ako kasi may sarili akong motor. Kunwari may mga emergency na kailangan balikan, makakaano agad. Tsaka ano, yung mga essentials muna inuuna ko, gano'n.
Paano mo hina-handle yung budget mo?
Through ano, breakdown ng mga expenses. Wag bili ng bili, <laughs> mag-shopping na shopping,
Ay.
Pero ang struggle is minsan may mga cravings na hindi mo mapigilan na parang biglang, "Oy, I wanna eat this, I wanna eat that," pero wala sa budget. Minsan may mga, nag-window shopping ka lang, biglang may nakaakit ng mata mo at gustong-gustong-gusto mo siya bilhin kahit wala sa budget. Minsan napapabili ka, tsaka may mga times na akala mo kailangan mo yung isang bagay, so gora, bibili ka. May tawag diyan yung parang impulsive buying. So yun yung nakakasira ng budget, yun yung struggle ko. Pero sinusubukan kong labanan para naman ma-achieve ko yung aking budget goal na, by the end of the year, meron akong ganitong savings, gano'n. Para naman secured ang future.
So, paano nyo po ina-handle yung budget nyo?
Unang-una siyempre kailangan meron kang mga, nakalista kung ano yung mga dapat mong bilhin, i-prioritize mo kung ano yung dapat mong bilhin. Pero kung minsan, Nawawala talaga ako sa budget. <laughs> Paano ba yun?
Alright.
<laughs> Ang
Mahirap, mahirap po
Okay lang.
hirap!
mag-budget.
Ang hirap pong mag-budget, sa totoo lang.
So, syempre, to ask more about budget tips, eh, kakausapin natin ang Department of Budget and Management Secretary na si Ms. Amenah Pangandaman to lighten us paano ba natin hahandle ng maayos yung mga budget natin.
Gumastos ka lang sa mga bagay-bagay na kailangan mo lang. Hindi yung mga gusto mo. Yan yung wants versus needs. Yun lang muna ang pagkagastusan mo. Huwag mo pagkakagastusan yung mga dahil gusto mo magkaroon ng bagong sapatos, gusto mo magkaroon ng bagong, bagong relo, pantalon at saka damit. Eh, ang dami mo namang damit dyan sa cabinet mo. So, hindi mo kailangan bumili ng bagong damit at makiuso sa makabagong panahon. If you have a certain amount, syempre may sweldo tayo, yun yung gagastusin natin sa isang buwan. Kailangan naka-segregate na yan. Meron yung a certain percentage will go to your expenses sa bahay. A certain percentage will have to go to your savings for the rainy days. And then a certain percentage din, syempre, hindi naman dapat meron din a little na for expense para masaya yung pamilya. So, ganon. Huwag labas ng labas, yun pala. Kailangan wag labas ng labas lagi dahil kahit maraming malls dyan, maraming bagong restaurants, kailangan wag labas ng labas. Mas masarap kumain sa bahay kasama ang pamilya. Nagiging status symbol ngayon ng mga kabataan that they go to coffee shops at may hawak din silang mga cups ng coffee shops while walking around. Dapat hindi yun maging status symbol or naging requirement para maging cool or maging sikat ka sa eskwelahan at saka sa mga barkada mo. At yun, wag magpa-peer pressure. Hindi porket bago ang iPhone 15, bibili na ako ng bagong iPhone. Eh, gumagana pa naman yung iPhone mo. Tumalon! Para tumangkad! <laughs> Hindi mo kailangan regaluhan lahat ng tao. A simple message sa lahat ng mga mahal mo sa buhay or even yung mga kaibigan mo na that you care for them or maybe ipagdasal mo sila para sa darating na taon. I think mas mahalaga yon kaysa sa bumili ka dyan ng mga items para sa Pasko, para sa kanila, at saka sa bagong taon. Handaan, simple lang. Ang importante, pag Pasko at saka bagong taon, kahit konti lang pagkain dyan, ang importante sama-sama ang pamilya.
Live within your means, kung ano lang yung kaya mo, kung ano lang yung sweldo mo, kung ano lang ang budget mo, doon ka lang, doon lang yung pagkakagastusan mo. Hindi dahil uso siya, bibilin mo siya para hindi ka lumubog sa utang. Ito po ang ating mga budget tips mula sa inyong lingkod, Secretary Amenah Pangandaman, mula sa Department of Budget and Management.
Yeah.